Bilang pagpapakita ng suporta sa mga programa ng lokal na pamahalaan ng Barangay Old Cabatuan sa bayan ng Botolan, Zambales, nakiisa ang kasundaluhan ng 69th Infantry Cougar Battalion sa inilunsad na Clean-Up Drive kamakailan. Katuwang ng kasundaluhan sa nasabing aktibidad ang mga mag-aaral, mga lokal na mamamayan at mga barangay functionary ng Barangay Old Cabatuan. Sinigurado ng mga kalahok na malinis ang bawat bakuran, mga estero at ang paaralan, maging ang mga masusukal na parte ay sinigurado na malilinis at maayos. Tiniyak ng 69IB sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Sonny G. Dungca na patuloy ang Cougar Troopers sa pakikilahok sa mga magandang programa at mga aktibidad na isasagawa sa mga lugar na nasasakupan nito. Ang isinagawang clean-up drive ay isa ring paraan ng mga barangay officials upang lalo pang pataasin ang kamalayan ng mga mamamayan sa mga sakit na maaaring idulot ng maruming kapaligiran. Ang pakikiisa ng kasundaluhan sa mga aktibidad ng mga lokal na mamamayan ay pagpapakita ng dedikasyon upang lalo pang mapanatili hindi lamang ang katahimikan at kapayapaan kung hindi maging ang kagandahan at kalinisan sa lugar na nasasakupan. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.